Yan. Yan po guys. So hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, eh may nagbigay po sa akin. So ayan po ngayon yung regalo ko sa birthday ko. So ito guys, so papakita ko sa inyo. Ito, wait lang ah. May nagbigay sa akin si Tita Cherry. Tapos nagpa-thank you ako sa kanya. So ito guys, oh. Wow, guys, ito oh. Ito yung niregalo sa akin. Ang nakabasa ay Toy Kingdom. Oh my God, Toy Kingdom. So buksan na natin guys kung ano kaya to. Secret guys ha, secret kung anong laman nito. Ayan, so ngayon guys ay may nagbibideo okay kasi pag in-upload ko to sa YouTube, ano, magko-copyright claim yan kasi ba, wala siyang download eh. Ayan, so tara. Wow, ito yung laman niya guys oh. Ito yung laman niya. Ano kaya ang laman nito?
Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin.
Buksan na natin guys. Ano kaya ang laman nito? Pero ito yung isa kong darts guys.
Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim.
Bago lang to. Pero ginawa ko lang. So ito guys, bubuksan kaya natin kung ano kaya ang laman nito.
Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo mga paghihirap ko balewala lang sa'yo.
Ano kaya? Buksan na natin, punitin na natin guys. Punitin pa, diba? Tama.
Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang Maykapal, ngunit at ako pala'y naging isang hangad, naghahangad ng isang katulad mo.
Ano kaya to? Ano kaya to guys? Wow! Ala guys, tignan nyo oh. Ang laman niya ay ano?
Kailan umalis ka na sa aking harapan, damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na.
Ang laman niya guys ay darts. Wow! <laughs> Oh my God! Ala, darts! Darts guys, so dart. Magnet lang siya.
Ako'y masyadong nasaktan, pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, babayaran mo.
Tetestingin kaya natin guys. Pero ito yung isa ko guys oh. So bubuksan kaya natin guys. Magnet lang siya no. Ito yung kanyang board. Ang nakabasa ay dart, ano? Dart game?
Alam mo ang katotohanan na tayo'y pare-pareho lamang.
Dart game? <laughs>
Ang damdamin din nasasaktan, ang puso mo'y nasaan?
May nagbibideo kasi guys eh. Wait lang.
Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang Maykapal, ngunit at ako pala'y nag-iisang hangad, naghahangad ng isang katulad mo.
Buksan nga natin guys. Buksan natin. Buksan natin guys ha. May isa pa palang board. No?
Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan.
Buksan nga natin guys. Niregalo ko to sa birthday ko eh.
Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na.
Buksan kaya natin.
At ito ang iyong tandaan, ako'y masyadong nasaktan.
Hala. Ito yung araw niya guys oh.
Pag-ibig at pagsuyo na kahit Sa luha, babayaran mo.
Nadikit ba? Ito yung arrow.
Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang manalamin, masaktan ang damdamin.
Yellow, red at saka blue. Tetestingin natin. Ayan oh. Ito yung kanyang board.
Ayaw ko nang mangarap, ayaw ko nang tumingin, ayaw ko nang manalamin, nasasaktan ang damdamin.
Ito yung kanyang board guys oh. Board. Galing. Tara, tetestingin natin ngayon guys. Testingin nga natin guys, testingin. O, ayan na guys. So, kinabit ko na yun dun. So, pero wala tayong sabitan ngayon eh. Tara, simulan na natin.
Home and there's nobody there, no one cares for me.
Testingin kaya natin guys. Meron ba? Ay. Oh my God, ayaw ko na.
Oh, what a sense of trying hard to find your dreams without someone to But if I come
Simulan natin guys. May dadaan. Tara, let's do it na guys. Ang galing nun ah. Ang galing. Magnet lang. Kaya, nagbablog lang ako Mama Luz kasi bago to eh.
will you stay or will you
Testing natin. Ay. Ayaw gumana. Wala makatama sa board. Ayun oh. Bakit ganon guys? Ayun. Ayun guys. Ayun.
I need you here, I need you here to wipe away my tears, to kiss away my fears.
Ayun. Natin guys. Uy.
No, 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 if you only knew how much I want you.
Di pa natin nadikit yung kulay pula. Oh, galing. Ayun guys oh. Diyan ko na lang kinabit yung board. Ayan oh.
I
So tara, itago na natin. Yan, so dito natin itatago. Dito natin itatago. Ayan. Pero meron pa akong ginawa guys. So yan oh, marami. Ito yung isa oh. Pero delikado. So yan po guys. So ayan, ang ingay. Doon muna tayo sa kwarto. Yan. So medyo madilim guys. Medyo madilim. So grabe yung galing nun ah. Kahit niregaluhan ako ng darts guys ni Tita Cherry. Pero ang galing nun. Magnet lang talaga siya, magnet. Kasi yung pagbukas ko, ang laman pala nun ay dart. Darts pala yun, darts. Tapos may tatlo siyang arrow. Pero laruan siya, magnet lang siya. Dumidikit lang. Ito kasi guys, tatlo lang kasi yung arrow. Kulay yellow, kulay blue, tapos kulay red pa talaga. Ayun. Ayun, bigla na lang lumiliwanag. So, ayan. So, ang date pa lang po ngayon, it's October 3, it's Thursday. So, kasi bukas guys, ay wala kaming pasok.
Bukas wala kaming pasok kasi ano eh, di ko to madadala tong cellphone na to. Kasi nung hindi to naka-video, nung pumasok ako ng Wednesday, nung October 2, binati na agad ako ng happy birthday. So, nandun na yung mga video ko guys, yung ano, yung nung nagbibigay ako ng handa sa mga bata, tsaka yung handa ko pala sa mga bata. Pagkatapos, ganito pa, meron pa. Tapos binidyohan ako ni Mami na ano, si Mami lang yung nag-video sa akin, si Mami. Inipan ko na yung cake ko. Ayun, yung isa. Kasi ngayon guys ay 16 years old na ako. So sa susunod na October 3 ay 17 na ako. So kailangan na natin magpabait guys. At saka kailangan na natin mag-aral ng mabuti. Wag na muna tayo puro wag muna pala tayo puro vlogs. So ayan po. Ayan po guys, bye! Yun lang.